Magandang araw, mga apo. Ako si Lola Rosa at narito na naman tayo para sa isang bagong kwentong puno ng aral at saya. Kaya halina't makinig at sabay-sabay nating tuklasin ang mahiwagang mundo ng kwento. Ito ang storya ni Lunti at ang nawawalang bahaghari. Isang araw sa bayan ng Maligaya, biglang nawala ang bahaghari matapos ang ulan. Lahat ng bata ay nagtaka. Nasaan na ang kulay? Tanong nila. Sa gilid ng kagubatan, may isang maliit na duwende na nagngangalang Lunti. Siya ang tagapag-ingat ng mga kulay ng bahaghari. Nang makita niyang nawawala ang mga ito, nagpasya siyang hanapin. Una, pumunta siya sa lawa. Doon nakita niya ang kulay asul na nagtatago sa tubig. "Halika, balik ka na sa bahaghari," sabi ni Lunti. Pangalawa, umakyat siya sa bundok at nakita ang kulay berde na nakikipaglaro sa mga puno. "Tama na ang paglalaro, kailangan ka ng mga bata," paanyaya ni Lunti. Sunod-sunod niyang nahanap ang pula, dilaw, kahel, indigo at lila. Dinala niya silang lahat sa langit gamit ang kanyang mahiwagang pamalo. At nang muling lumitaw ang bahaghari, nagpasaya ito sa buong bayan. Tumalon sa tuwa ang mga bata at nagpasalamat kay Lunti. Mula noon, lagi niyang sinisigurado na ang bahaghari ay laging bumabalik pagkatapos ng ulan para ipaalala sa lahat na may pag-asa at ligaya sa bawat bagyo. Ay kay ganda ng ating kwento, mga apo, hindi ba? Lagi nating tandaan, matapos ang ulan, darating at darating ang bahaghari. Maraming salamat sa pakikinig dito sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang kampanilya para sa mas marami pang kwento. Hanggang sa muli, mga apo. Paalam!